I know that I'm okay. I can say, I'm healed.
Ting ning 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 ning.
Yan ang mga katagang binitawan ni Kathryn Bernardo mula sa isang panayam sa kanya ng Mega Magazine. Matatandaang nagwakas na ang eleven-year journey ng KathNiel noong nakaraang taon. At sa statement niya na ito, eh talaga namang naka-move on na si Kathryn. Pero mga kapatid, gaano nga ba tayo kabilis mag-move on? At paano mo masasabing healed ka na?
Mabilis lang, basta hindi masakit.
Ay depende sa sitwasyon. For example, kapag na-betray ka, siguro mahihirapan kang mag-move on kasi iisipin mo siguro kung ano yung kulang sa'yo, yung mga bagay na nakita nila para i-betray ka ng gano'n.
Ah, para sa akin po hindi po madali mag-move on, eh. Ah, para po maka-move on, ginagawa ko lang po kung ano yung hindi ko po nagagawa nung kami pa. Ayun lang po.
Recent lang po ba yan, sir?
<laughs> Opo, recent lang. Nung November fifteen lang po.
O, parehas pala kayo ng KathNiel. Ah, gusto mo bang batiin ang naging Kathryn ng buhay mo?
Ah, kung wala kang makausap, nandito lang ako. Sige, nandito lang ako. Di, joke lang. Pagpatuloy mo yung gusto mo, maging mabuti kang doktor, susuportahan kita sa gusto mo. Yun lang.
Years, mga years yan.
Years.
Oo.
Depende kung um, paano kayo sa relasyon. So, kunwari cheating. So, mas madali mag-move on sa cheating kasi wala nang kailangan balikan. So, wala na kayong excess baggage. Parang after the cheating kasi na nangyari, tapos na agad. Kapag indifferences kasi medyo mahirap eh. Uh, may mga what ifs ka pa na pwedeng balikan. So, mas feeling ko mas matagal yon.
Pero kayo po, sir, ah, gaano po kayo katagal mag-jogging?
<laughs> Like, one hour?
Depende yan sa haba ng pinagsamahan nyo, kung ano yung mga nagawa nyo together.
Pero paano po kung eleven years tapos meron pong allegations ng cheating?
Oh, siguro sa akin, ah, mas madaling mag-move on pag alam mo may ginawa sa'yong mali yung tao. Unlike pag may pinanghahawakan ka pa na feeling mo hindi clear sa'yo kung bakit ba kayo naghiwalay or something. So, feeling ko mas madaling mag-move on sa ganong bagay, pero hindi madaling makalimot. So, siguro yung ginawa niya, hindi mo madaling makakalimutan. Pero yung to be ready na pumasok sa ibang relationship, for me lang ah, mas madali kaysa dun sa yung alam yung mahal nyo pa yung isa't isa pero kailangan nyo nang tapusin.
Nung past relationships ko po, masyado pong matagal po kasi ang sakit po kasi na binigyan po sa akin ng girl. Pero it's okay naman po since we all have to experience po that. I think it's important that as we move on, uh, we learn things po naman. So that's why I think that uh, moving on is not that fast, but it takes time.
Ah, para po kanino yung ah, flowers po natin?
Uh, this is po for my girlfriend. Uh, she's just there eating with her family since it's her birthday today. Kaya gusto ko po i-surprise po.
<laughs> Oh well, at least naka-move on. Kayo ba mga kapatid? Gaano kayo kabilis mag-move on? Comment lang dito sa video na to. Malay nyo, sa mga kasalukuyang nag-move on dyan, nasa comment section lang pala ang dawan nyo.